Nakita nyo na. Nakalagay dyan, successfully sent to. Ayan na. Pwede natin i-screenshot. Tapos ito yung send natin dito. Ibig sabihin, pag nasend mo na yun, parang, ayan o, may reference number. May time. Eksakto sa time ngayon. Kumpleto. Isipin itong pinagsendan mo, dumating na. Pag sinend mo to dito. Ngayon papakita ko sa inyo yung kailangan nating ingatan sa GCash. Kasi meron akong nalaman na meron palang pwedeng gamitin yung mga kawatan para maisahan tayo sa GCash. Na experience ko na nakaraan, may nag-send sa akin, sabi ko, ba't wala naman pumasok? Kasi chinek ko agad yung balance. Ito pala ang ginawa niya. At ito ang tala-, kailangan talaga nating abangan pag meron sa ating magsisend ng GCash payment. Okay? Kasi ngayon magsisend ako ng GCash at papakita ko sa inyo live na live na wala siyang marireceive dito. Pero dito, pwede tayong mag-send sa kanya ng copy na nasend na natin. Ito. Okay, buksan natin yung GCash. Ito muna tayo sa kabila. Cover muna natin ha. Cover muna natin. Okay, yung laman nito, actually lahat ay i-send ko lahat. Sa akin, no worries ito sa akin ha, kasi same account lang naman eh. Kaya i-send ko sa kanya dito, i-send ko dito. Pero papakita ko sa inyo na walang papasok dito. Ha? Okay, send ko. Yan ha. Send ko yan. Ito. Ito, tingnan nyo. Kung nakikita nyo dito, madalas itong ginagamit natin. Pero ang iba, ito ang ginagamit, yung send with a clip. Naku, delikado to. Lalo na sa mga hindi, wala pang masyadong knowledge regarding dito sa send with a clip. Tingnan mo ah. Send with a clip. Send ko to. Magkano ba yun? Teka lang, nalimutan ko kung magkano yung send ko. three seven one seven. Send. Ito yung gagamitin. Tapos, lagay natin three, three seven one seven. Yan na. E paano kung malakihan tulad nito? Halimbawa, sayang din. Lagay ko lang yung pag-send natin na number. Okay. Tapos nakikita nyo, nakalagay na. I-send naman natin dito na sa next. Send.
Next. Yan. Kita nyo ba yan? Kita nyo yan. Tapos nakalagay ito send. Yan o. Kiklik ko na yung send. Tama yung ano niya, tama yung pangalan niya, tama yung number. Si-send ko yung send. Hintayin natin. Yun. Nakita nyo na. Nakalagay dyan, successfully sent to. Ayan na. Pwede natin i-screenshot. Tapos ito yung send natin dito. Ibig sabihin, pag na-send mo na yun, parang, ayan o, may reference number. May time. Eksakto sa time ngayon. Kumpleto. Di iisipin ito. Iisipin itong pinagsendan mo, dumating na. Pag sinend mo to dito. Hmm, sabi natin i-send natin. Halimbawa. O, halimbawa yan, sinend na natin. Siyempre, darating yan dito sa kabila. Yun, dumating na. Ayan na, dumating na. Yung screenshot natin. Ang problema natin ito, pag nag-open ng GCash to, halimbawa, sabihin natin na nakampante. Hindi niya agad chinek. Kumbaga naniwala siya kasi nag-send na sa kanya ng transaction ng proof ba? Proof ng transaction nila. Teka, tagal bumukas to ah. Tingnan natin dito sa, yan hindi pa yan, hindi yan sa kanya. Tingnan natin dito sa transaction. Walang pumasok. Walang pumasok na ano, na three seven. Yan o. Walang pumasok. Pumasok lang na huli dito yung five hundred. Yung three seven wala. Pag may nag-send sa'yo ng ganun, kailangan mo lang gawin, kasi wala na yan dito eh. Na-send na dito, na-transfer na. Pag wala pang dumating dito sa transaction, tsaka hindi nadagdagan yung pera mo, kailangan mo lang gawin, pumunta ka dito sa inbox. Ito, totoong inbox na to. Dito mo makikita yung claim your money with a clip. Yan. O buksan natin. Nakalagay dyan, you have received money with a clip from claim it now. This will expire and will return to the sender on. Yan, napakalinaw. Pag hindi mo claim yan sa loob ng three days, tapos ka talaga. Ba't kaya naisipan to?
Siguro mayroon naman tong magandang purpose, pero paano na lang yung mga hindi gaanong marunong sa ganto? Di maraming maluloko to. E paano lang yung mga hindi basta-basta tumitingin sa kanilang mga GCash account kung may pumasok na? Kumbaga naniniwala sila na nasend na, nasend yung proof, okay na. Kaya mas maganda, pag hindi nyo nakita na walang dumagdag, halimbawa walang dumagdag, buksan nyo agad yung inbox. I-click nyo to, makikita nyo yan pag binuksan nyo yung inbox. Pag binuksan nyo yung inbox, makikita nyo yung claim your money with a clip. Nakalagay dyan na, napakalinaw. Napakalinaw. You have received money with a clip from claim it now. This will expire and will return to the sender on. Anong petsa ngayon? twenty-nine. three days. Saktong three days. Babalik yan dun sa nag-send sa'yo. Kaya kailangan natin i-open. Open natin yung clip. Open clip. Tapos nakalagay dito, claim money. Yun, ayun na. Claim na natin siya. Tingnan natin kung pumasok na. At ngayon pa lang, lalabas dito sa nag-send na na-claim niya na. Magno-notify din dito. Ayan o, ngayon lang o, ngayon lang nag-send ng notification si GCash. Ayan o. three seven one seven, seven fifty o seven fifty-one yung oras. Ngayon lang. Kaya malalaman din nung nag-send kung claim mo o hindi. Tingnan natin, kanina four something to. Ngayon tingnan natin kung pumasok na. Yun, okay na. Pumasok na. At tingnan natin dito sa transaction. Yun. Ngayon lang pumasok kasi ngayon ko lang claim. Okay, yan o. three seven one seven. Yun, sana po maging mapanuri tayo sa mga nagsisend sa atin ng GCash payment o kaya nag-transfer ng payment. At ito pang isa pang trick para malaman kung talagang nasend agad yung payment o kaya yung pera na sinend sa'yo. Makikita mo yan dun sa isisend sa'yo na, na transaction. Ito ang pagkakaiba niya. Papakita ko.
Pag ganito nakalagay, kulay blue. Makikita mo blue. Pati yung number blue at blue rin yung pangalan. Yan, automatic yan pasok sa banga. Pasok yan sa account mo. Pero pag color gray, pero nakalagay yan successful, successfully sent to, hindi po yan na-send sa'yo. Hindi pa na-send kasi hindi mo pa na-claim. Actually na-send pero hindi pa yan papasok sa'yo kasi kailangan mo pang i-claim. Tandaan nyo yung kulay na yan, yung gray. Yung gray na yan, kailangan, kailangan pag gray, kailangan mo i-claim. Kasi ibig sabihin, send with a clip yan. Kailangan, pag ganito, yan. Pag kulay blue. Pag kulay blue, okay yan. Pasok yan sa'yo. Pero hanggat maaari, ngayong panahon, sa totoo lang, medyo marami ngayon na bubudol o kaya na naiisahan ng mga kawatan na gumagamit ng GCash. Kaya pag may nag-send sa inyo, ipasa nyo agad. I-forward nyo agad kung pwede, pasa nyo, lagay nyo sa bangko nyo o i-withdraw nyo na. Pasiguro kasi marami ako nababalitaan na naluloko dito sa GCash. Maraming mga kawatan ngayon na magagaling. Magagaling mam- mamodus dito sa GCash. Kaya isa to, sana makatulong po ang video ito. Maraming salamat sa panonood.